Oh.
Ito yung kulay niya pag natuyo na siya, mukha siyang kahoy. Kaya may mga marks talaga siya na iba-iba. So, bawat piraso ng bawat produkto, iba-iba. Kahit na pare-parehas ang pag-design, iba-iba kasi yung marks ng water lily.
O Oo.
Pero bukod dyan, nakukulayan rin yan. So, pwede natin kulayan ng iba-iba't kulay.
Ay, galing. Ang ganda, oo.
So, ito, grayish. Tapos, meron rin tayo dito, itim naman.
Oo. So ganyan sa hawak mong itim na yan, gaano karaming stock ng water
Kinulayan ng itim.
Oo.
lily ang ginamit?
Hyacinth, hyacinth.
Oo.
Ay, water lily, water hyacinth.
Ito maliit lang. So, isang stock lang to.
Ah.
Isang stock lang yan.
Oo, isang stock lang.
Oo. Tapos yung ganito,
Oh, mga isa rin 'yan.
More or less, mga isa, dalawa, ganyan.
isa, dalawa yan.
Depende sa gaano kalaki. So, may
Ayan, yung malalaki pakita natin.
Yan, pang mga
mga iba rin tayong
Yang mga
notebook.
malalaki.
bag na, bag. Yan, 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 yan. Yung mic, i-ano mo lang, ano, Cristel, sa ilapit mo lang.
Ito, ay, sige.
Yan.
Ayan. Ito, yan, mukha siyang bag, pero mahilig kasi kami gumawa ng multifunctional. So, may corkboard siya para pwede mo ipin yung mga reminders or depende kung paano mo gamitin.
Oh. Ay, oo, oo. Correct, correct.
Like, kunwari, contract signing, pwedeng nandito yung mga calling card, brochure.
Oo. Correct.
Tapos ito, planner, pero clipboard siya.
Oo.
So, pwede rin kung contract signing rin, yung kontrata nandito.
Ay, oo, clipboard and planner. <chuckles> Very creative,
Yung green na
Depende kung anong
very
yan, ano, water
gusto gamitin.
creative.
hyacinth din yan, yung green. Yung, ito lang paharap.
Yung green, hindi na. Oo. Etong harap, so, no, oo, nakukulayan namin, tsaka naglalagay ng mga prints na iba-ibang klase pagkalagay namin.
Yang pininturahan, water hyacinth yan?
So, kunwari ito, may colored print na may foil stamp effect.
Oo. Digital print yan?
Oo, parang digital print effect.
Oh.
Pero eco-friendly ink yung gamit namin.
Oh, 'di ba?
Tapos ito nakulayan na, kinulayan ng puti dito yung water lily.
Pati ink eco-friendly. Oo. So meron kang mga artist na gumagawa niyan, nagpe-paint?
Oo. Oo, nakikipag-partner ako sa mga iba-ibang Pilipinong artist rin.
Oh, ang
Oo.
Paano nyo na-discover yan?
galing.
Yung paggamit ng hyacinth.
Mm.
Yung nung nag-aaral pa ako sa school, so thesis actually <laughs> namin to.
Oh, thesis.
Thesis sa Ateneo. Tapos tinuloy ko siya kahit na tapos na mag-graduate. So grupo kami noon eh, pero eventually nagsihiwalayan na kasi project nga lang to sa school eh.
Mm, mm.
Tapos ako pinag-isipan ko, kung continue ko ba to o hindi.
Mm.
Parang personal <laughs> retreat ako. Tapos parang dito, feeling ko dito ako dinidirect ni <laughs> Lord pa rin. So, kasi bata pa lang ako, mahilig na ako mag-recycle talaga.
Hmm.
Tapos, kinalakihan ko is fashion.
Kaya ka pala Miss Recycle, oo.
Oo. <laughs> Kinalakihan ko fashion rin. So, kumbaga parang nag-combine. Combine yung passion ko for the environment. Tapos tumutulong. I grew up in a Christian school rin.
Yeah.
Ganyan. So, lahat nag-boil down to Jacinto and Lirio.
Oo. So sino-sino mga tinutulungan mong mga tao o komunidad dito sa iyong negosyo?
<laughs> Yung mga nakatira banda sa ilog. So, ang dati mas marami kaming communities. Dati hanggang Pampanga pa nga eh. Oo, Pampanga, Pasig, Rizal, Laguna de Bay.
Mm, mm.
So, kung saan may water hyacinth.